Sa umaga ng March 10, 2012, sa Mykolaiv, Ukraine, isang lokal na lalaki papunta sa trabaho ang napansin na hindi umandar ang kanyang kotse, kaya nagpasya siyang maglakad na lamang. Ang kanyang ruta ay dumaan sa isang shortcut at walang mga tao na construction site, kung saan siya ay nagulat sa kanyang narinig na may malakas na sumisigaw. Dahil sa kanyang mga narinig, agad na tumawag sa mga otoridad. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, nagresponde agad ang otoridad at natuklasan ng mga pulis na ang 18 years old na si Oksana Makar ay nakahiga sa isang malaking tumpok ng basura. Siya ay brutal na sinunog at iniwan na parang nilitson dahil sa kanyang malubhang mga sugat. Ngunit sa kabila ng lahat na nangyari sa kanya, si Oksana ay nanatiling buhay. Bagamat ang kanyang kalagayan ay kritikal, ang kanyang mga kalamnan ay umiinit dahil sa matinding pagkasunog. Si Oksana ay hindi na makagalaw at makatayo, at ang mga sugat sa kanyang katawan ay malubha dahil sa nasunog ang katawan. Ngunit pinipilit niyang magsalita sa kabila ng kanyang kahinaan, at sa kanyang huling hininga, ibinunyag niya sa mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga lalaking nagsunog sa kanyang katawan. Ang pinagdaanan ni Oksana ay tunay na nakakatakot at siya ay nakaranas ng pagdurusa. Ang mga gumawa ng krimen ay nagpakita ng walang pakundangang pagkamuhi sa buhay ng tao, na ipinakita ng isang nakapangingilabot na krimen at karahasan. Ang kanilang mga ginawa, na walang anumang pagkaawa, ay nagpapakita kung gaano sila kasama na tao. Ito ang uri ng kaso na hindi talaga maaaring magkaroon ng katarungan. Si Oksana Makar ay ipinanganak noong June 11, 1993, sa munting bayan ng Lodz, Ukraine. Ang pagpapalaki kay Oksana ay hindi ganon kadali. Ang kanyang ina, na si Tatiana, ay lasingera, at may mga kasong pagnanakaw, kasama ang iba pang ilegal na gawain. Samantala, iniwan naman sila ng ama ni Oksana na si Sergei Yakovich Makar ang mag-ina na si Tatiana at Oksana. Dahil ang kanyang ama ay nalulong sa ipinagbabawal na gamot at may mga kaso na pagnanakaw at sangkot sa mga dealer ipinagbabawal na gamot. Lumipas ang ilang taon, ang ina ni Oksana ay nahatulan ng pagkakabilanggo sa Kursan dahil sa pagnanakaw. Si Oksana ay pinalaki ng kanyang mga lolo at lola at nanatili sa Lodz. Doon, nagsimula si Oksana sa pag-aaral sa unang baitang. At siya ay mahilig magnakaw, kahit sa murang edad. Nagnanakaw siya ng mga bagay mula sa mga kaklase at pati na rin sa mga guro. Nang siya ay umabot sa ikatlong baitang, nagpasya ang kanyang lolo na ipasok siya sa isang espesyal na paaralang pang-edukasyon. Nagsimula ito noong May 25, 2003.
Maraming beses siyang tumakas sa klase, ngunit palaging nahuhuli at ibinabalik sa klase. Kilala si Oksana bilang palaban at diretsong sa kanyang mga sinasabi, ngunit kinikilala rin siya sa kanyang kawanggawa. Naging popular siya sa paaralan, bagamat mayroon siyang mga kaunting suliranin sa pag-aaral at hindi gaanong magaling sa tradisyonal na akademikong mga paksa. Nalaman ni Oksana ang kanyang hilig sa sining. Sa edad na 18, siya ay lumayo na mula sa kanyang edukasyon, isang karanasan na karaniwan sa mga kabataang naninirahan sa bayan ng Lodz, kung saan ang mga oportunidad sa trabaho ay kakaunti. Si Oksana ay gusto ng magbagong buhay, naghahanap ng kapayapaan, iniiwasan na rin niya ang alak, at gusto niyang makahanap ng trabaho. Pero bagamat madalas na pumupunta si Oksana sa siksikang lungsod ng Mykolaiv, isang lugar kung saan siya ay maaaring magpahinga at makipag-socialize habang umiinom kasama ang mga kaibigan noon. Samantala, sa gabi ng March 9, 2012, si Oksana, na noon ay 18 years old, pumunta sa sentro ng Mykolaiv, sa pamilyar na bar cafe na tinatawag na Fish. Siya ay lumabas upang ipagdiwang ang World Women's Day. Ang bar cafe na ito ay isang lugar ng pagre-relax para sa kanya, isang lugar kung saan kahit ang bartender ay kilala siya. Sa gabing iyon, nagbigay pugay si Oksana sa pamamagitan ng pag-inom ng isang bote ng beer at isang baso ng juice. Mga bandang 10 ng gabi, isang grupo ng mga kilalang kabataang lalaki ang pumasok sa bar at umupo sa malapit sa kanya. Napansin sila ni Oksana dahil kilala niya si Maxim at lumipat siya upang sumama sa kanilang mesa. Malugod siyang tinanggap at saka pinaupo si Oksana at iyon ang mga pangyayari sa gabing iyon. Ang tatlong lalaki ay sina Yevhen Krosnashok, Maxim Presniewicz, at Artem Pohnyan. Lahat sila ay nasa kanilang mga edad na 20s. Pinainom ng maraming alak si Oksana ng tatlong lalaki. Sa paglalim ng gabi, siya ay lubhang nalasing. Sa mga sumunod na pangyayari, lumitaw na nag-aalala ang mga tauhan ng bar at mga customer, na napansin nila na sobrang lasing na si Oksana, na iniisip nila na baka binigyan ng bawal na gamot ang kanyang inumin, na nag-iwan sa kanya sa isang mapanganib na kalagayan. Dahil hindi na kaya pang umuwi ni Oksana, sinabi ng tatlong lalaki sa apartment ni Maxim na lang siya matulog, na sinasabi na ligtas siya roon at papayagan siyang magpahinga or matulog. Gayunpaman, tanging sina Artem at Yevhen ang naghatid kay Oksana pabalik sa apartment. Sa halip, pumunta muna si Maxim sa bahay ng kanyang mga magulang at siniguradong nakita siya ng maraming tao upang magkaroon ng isang uri ng palusot dahil sila ay maimpluwensyang pamilya. Samantala, si Maxim ay bahagi ng isang impluwensyal na pamilya na may malalim na mga kaugnayan sa mga bilangguan ng pamahalaan sa rehiyon ng Mykolaiv, na nagpapahiwatig ng isang network na umaabot sa labas ng karaniwang kayamanan at katayuan.
Si Maxim ay naging direktor sa isang utility company, isang papel na nagpapangasiwa sa supply ng enerhiya sa mga institusyon ng edukasyon at lokal na mga negosyo. Magkakilala sina Maxim at Oksana, at matagal nang may gusto si Maxim kay Oksana pero nag-iwan sa kanya ng pakiramdam ng kahihiyan. Bagamat patuloy niyang sinusundan at iniimbita si Oksana para sa isang date, pero hindi siya interesado at tinanggihan ang kanyang paulit-ulit na pang-aalok. Sa pananaw ni Maxim, ang kanyang katayuan ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan at ipinagpapalagay na karapatan sa pagmamahal ng anumang babae na kanyang pinili. Gayunpaman, nanatili silang magkaibigan at nagpatuloy na nagkakausap. Pagdating sa apartment, si Oksana, napakiramdam na hindi komportable, pumunta sa kama ni Maxim at natulog. Nang dumating si Maxim at nagkasama ang tatlong lalaki, sinimulan na ang kanilang balak sa dalaga. Nagpapalitan ng pwesto ang tatlong lalaki upang paulit-ulit na tumabi kay Oksana, habang siya ay walang malay dahil sa kalasingan na nakahiga. Habang hinahawakan ni Yevhen ang masiselang bahagi ng katawan ni Oksana, siya ay nagising. Ipinahayag ni Yevhen ang isang nakakatakot na eksena. Sa gitna ng pagkabahala, si Oksana ay gumanti ng malakas na sampal. Ang kanyang mga sigaw ay may kasamang takot habang siya ay lumalaban laban sa kanya. Narinig ng mga kapitbahay sa apartment ang mga sigaw na ito, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito iniulat sa mga otoridad. Sa isang nakakabahalang tugon, si Yevhen ay mahigpit ang kanyang hawak sa kanyang lieg hanggang sa hindi na gumalaw si Oksana. Sa pag-aakala nila na napatay nila si Oksana, pero nagpatuloy pa rin sila sa pagsasakatuparan sa kanilang balak na pagsasamantala sa dalaga. Samantala, nang matapos ang kanilang ginawa, habang nakahiga si Oksana na hindi gumagalaw at inaakalang patay na siya, nagpulong ang mga lalaki upang pag-usapan ang malungkot na posibilidad na siya'y magising, ang kanyang alaala sa pang-aabuso, at higit sa lahat ay isumbong sila sa pulisya na kung sino ang gumawa nito sa kanya. Determinado na pigilan ang kanilang iniisip, umalis sina Yevhen at Artem upang maghanap ng isang lugar kung saan maaaring itapon ang kanyang katawan. May alam silang isang lugar, isang napabayaang construction site para sa isang lokal na klinika. Sa tingin nila, ito'y perpekto dahil ito'y malayo at malapit lamang na nagbibigay sa kanila ng kaunting tsansa na hindi madiskubre ang katawan ni Oksana. Pagbalik ng mga lalaki sa apartment, sinimulan nilang balutin si Oksana sa isang kumot at punda ng unan. Pero habang binabalot nila ang katawan, napagtanto nila na siya'y humihinga pa rin. Si Yevhen, walang pag-aatubilin, agad na kumuha ng makapal na lubid at itinali ito sa paligid ng kanyang leeg at hinila ito ng mahigpit, hanggang sa tuluyan siya ay malagutan ng paghinga. Muling ibinalot siya sa punda ng unan at kumot at dinala sa abandonadong lupa ng construction site.
Sa kanilang pagmamadali na maglakad sa loob ng gusali, aksidenteng nabitawan at bumagsak si Oksana sa lupa, na may malakas na tunog, pero hindi gumalaw at sumigaw ang katawan ni Oksana, na nagdulot sa mga lalaki na konklusyon na siya'y ngayon ay talagang patay na. Sa kanilang pagbubuhat patungo sa construction site, natagpuan nila ang isang malawak na hukay na puno ng basura, may mga sako at iba't ibang mga kalat. Doon, inilagay ng tatlong lalaki ang katawan ni Oksana. Walang kahabag-habag na itinapon ito sa tambak na basura at sako. At pagkatapos, sa isang nakapangingilabot ng sinunog nila ang basura malapit sa kanya, na parang niluto siya na isang malaking barbecue or litson. Sa loob ng 10 oras, si Oksana ay nagising sa basura sa napakataas na temperatura dahil sa sunog. Ngunit may himala na nangyari, dahil siya ay nakasigaw pa ng tulong, kahit siya ay nanghihina na. Sa oras na yon, isang lokal na lalaki ang dumaan sa construction site papuntang trabaho, at tumawag sa mga otoridad, at mabilis naman rumisponde ang mga pulisya, at tinulungan si Oksana na makatakas sa nasusunog na basura. Nang siya ay itayo, nadapa si Oksana, lubhang nasunog ang kanyang mga paa. Nagtanong agad ang mga pulisya na kung sino ang gumawa nito sa kanya. Binanggit niya ang tatlong lalaki, sina Yevin, Maxim, at Artem. Sinabi niya sa mga opisyal kung paano siya binaboy nina Maxim, at sinabi niya kung paano siya inalok ng pera ni Maxim upang pagbigyan sila sa gusto nilang matikman ang alindog ng dalaga. Pero tumanggi siya. Sinabi niya rin na sila ay gumawa ng plano si Maxim at kanyang mga kaibigan, sina Yevin at Artem, na magkaroon ng isang marahas na balak sa kanya. Kaya nagplano sila na painumin si Oksana hanggang siya ay malasing. Pagkatapos ay dalhin siya sa apartment ni Maxim. Dali-daling dinala si Oksana sa ospital na nasa malubhang kalagayan na hubad, at nakabalot lamang ng kumot habang ginaguide siya ng mga pulis, na may malinaw na mga marka sa kanyang leeg mula sa pagkakatali. Ang kanyang mga sunog ay malala, na nagpahanga sa mga propesyonal sa medisina na himala na siya ay nakasurvive. Sinabi ng doktor ang lalim ng kanyang mga sunog ay isang masakit at mahirap na naranasan ni Oksana na imposibleng mabuhay pa sa matinding init sa loob ng mahabang oras upang magkaroon ng ganitong mga pinsala. At ito nga ang nangyari sa 10 oras. Ang kanyang prognosis ay ang mahabang pagkakasunog sa umaapoy na nagdulot ng malawakang pinsala na ang ilan sa kanyang mga internal na organo ay halos naluto na parang barbecue. Si Tatiana, ang ina ni Oksana, nagbigay ng pahayag sa mga mamahayag na sinasabi niya na si Oksana ay kasalukuyang nasa intensive care. Sa simula, ibinigay ng mga doktor ang 2% na tsansa ng pagkabuhay, ngunit ngayon ito'y bumaba sa 0.5%.
Sinabi ng mga doktor na sa loob ng kanilang 30 years na pagiging doktor, hindi pa nila nakita ang kahit anumang katulad nito. Karaniwan daw, sabi nila, namamatay ang mga tao sa loob ng 2 hanggang 3 araw, at iyon ay may mas mababang mga sunog pa. Si Oksana ay may 55%. Gayunpaman, sinabi ng ina ni Oksana, siya lang ang aking mahal. Ibibigay ko ang lahat para sa kanya, lahat ng aking balat, bato, kahit ano para lang mabuhay ang anak ko. Noong March 9, batay sa pagkakakilanlan ni Oksana, hinuli ng pulisya ang tatlong lalaki na kaugnay sa ginawa nilang krimen sa kanya. Gayunpaman, sa isang pagkakataon na nakakalungkot na balita, pinalaya ang dalawang suspect na sina Maxim at Artem sa pamamagitan ng piyansa na may restricted area. Samantala, noong March 11, ay may malawakang rally ang naganap. Binatikos ang desisyon sa Ukrainian media. Ayon sa mga ulat, ang mga taong pinalaya sa piyansa ay mga tinatawag na tinatangkilik na individual ng kanilang anak ng mga mataas na opisyal. Bakit si Yevgen, na direktang sangkot sa krimen kay Oksana, ay ang tanging nanatiling nakapiit sa bilangguan? Noong March 12, sa layuning iligtas ang buhay ng biktima, sumailalim si Oksana sa amputasyon ng kanyang kanang braso. Sapilitang ginawa ito upang maiwasan ang impeksyon sa dugo mula sa malalang mga sunog. Inalok din siya ng pagkakataon na sumailalim sa espesyalistang paggamot sa Moscow. Ngunit tinanggihan ng mga doktor na nagsasabing sa kanyang kalagayan, hindi siya makakapaglakbay kahit saan. Sa isang nakapagpapakalma at nagpapakita ng pagkakaisa ng komunidad, higit sa 150 na residente ng Mykolaiv ang nagbigay ng dugo para kay Oksana. Sa umaga ng March 13, nagtipon ang isang grupo ng mga residente sa labas ng gusaling sentral ng pulisya. Sa isang dramatikong pagpapahayag ng galit, sinunog nila ang isang maanikin na kumakatawan sa isa sa mga akusado. Galit ang mga tao, at sa takot sa karagdagang kaguluhan, muli nilang inaresto sina Maxim at Artem sa araw na iyon. Sa mga sumunod na pangyayari, noong March 15, ipinasok si Oksana sa isang medical na induced coma, at siya ay inilagay sa life support dahil sa kanyang mabilis na pagkasira ng kalusugan. Sa isang desperadong pagsisikap na iligtas ang kanyang buhay, siya ay inilipat sa isang espesyalistang unit para sa mga sunog sa Donetsk. Doon, siya ay sumailalim sa maraming mga graft ng balat at operasyon sa pagtangka na maibalik ang kanyang binti. Ngunit ang kanyang katawan ay lubhang nanghihina na. Sa isang nakakalungkot na pangyayari, noong March 29, binawian ng buhay si Oksana dahil sa pagkabigo ng kanyang mga organo, pamamaga ng utak, sepsis, at malalang pulmonya na nagresulta sa pagsabog ng puso. Sa kabila ng di matapos-tapos na pagsisikap ng medical team na lumaban sa loob ng 40 minutes, nagtapos ang laban ni Oksana ng 7:30 ng umaga, nang siya ay ipahayag na patay na si Oksana. Bilang tugon sa trahedya, nagtipon ang isang malaking protesta.
na umaabot sa mga tinatayang 10,000 na katao. Ang pagkagalit ng mga tao ay nasalamin sa iba pang mga pangunahing lungsod ng Ukraine. Ang kolektibong tinig ng mga tao ay malinaw. Hinihingi nila ang agarang katarungan para kay Oksana, sa gitna ng kalungkutan at galit, na may takot, na dahil sa mga koneksyon ng mga salarin sa matataas na opisyal, ay maaaring matakasan ang katarungan at maaaring makalaya ang mga akusado. Inilibing si Oksana nang nakasuot ng puting damit sa puting kabaong, na tradisyon sa Ukraine para sa isang dalaga. Puno ng mga nagluluksang tao sa mga kalye, at nais nila ng katarungan. Noong November 27, 2012, naglabas ng hatol ang Central District Court ng Mykolaiv, na nagpapawalang sala sa mga akusado sa lahat ng paratang. Nakatanggap ng habambuhay na pagkabilanggo si Yevgen. Sinentensyahan naman si Maxim ng 15 years, at si Artem ay binigyan ng 14 years na pagkabilanggo. Maraming beses nag-apela ang tatlong lalaki, ngunit walang nangyari, at marami sa publiko ang nagsasabing ang kanilang mga parusa ay masyadong magaan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.